Hey, what's up guys? So for today's video, si Maica na naman ang bida. Ay nako, charot. <laughs> Sasamahan nga niya si Sword ngayon sa Iloilo para mag-celebrate ng birthday kasama ang mga classmate ni Sword. Eto na nga't nakaredy na si Maica dahil aalis nga sila ngayon.
At
Dahil nga magsa-celebrate si Sword ng birthday niya kasama ang kanyang mga friends and classmates, kaya't sumama na rin ang kanyang Lola Terry. Siya po ang nag-aalaga kay Sword habang kami ni Maica ay nandito sa Dubai.
Siya May Sword.
Mama po siya ng daddy ni Sword. This time pinapakita ni Maica kung gaano katangkad ang kapatid niya. Ang totoo niyan, sa April nine pa talaga ang birthday ni Sword.
Ang
Pero dahil nga sa birthday niya mismo ay kasama niya ang family para mag-celebrate, kaya naman nag-advance celebrate siya kasama ang kanyang mga kaibigan.
Pero Gan.
Katulad po ni Maica, alam niyo ba na tinatanong ko siya kung ano rin ang gusto niya.
Niya.
Ayoko kasi na ako yung masusunod tapos hindi naman siya masaya, di ba? Kaya't kung kaya ko naman ibigay kung anong gusto niya para maging masaya siya, eh sinusuportahan ko na lang. Nung una niyan, ang sabi niya ay gusto niya mag-swimming kasama ang family pero gusto niya rin mag-celebrate kasama ang mga friends niya.
Nung
Nung dumating nga si Maica sa Iloilo ay nagsabi siya kay manang niya na gusto niya rin mag-celebrate with friends at gusto niya mag-samgyup.
niya.
So eto na nga ang araw na iyon. Sa mga oras na to habang tinitingnan ko yung video nila, naku, namimiss ko na talaga si Sword.
Yon.
Dahil sa city lang din sila nakatira, kaya't maya maya, andito na sila agad.
Sword.
At eto na naman ang pagrereklamo ni Manang Maica sa init ng panahon sa Iloilo. <laughs> Ang Iloilo daw kasi ngayon ay malapit na sa sun. <laughs> So dito nga sila pumunta sa Maria Gracia Samgyupsal. Saan ba ito?
To.
Sinend lang kasi ni Maica sa akin ang video na ito pero hindi naman siya nagbigay ng details kung saan ito. Kung alam niyo po kung saan ito, paki-comment naman below or di kaya itag nyo na lang sila para makita nila na pumunta ang anak ko dyan at nag-celebrate. Sana binigyan naman sila ng discount o charot lang. Pero in fairness, ano nakita ko ang lugar, pinanood ko ang video, malawak ang lugar ha, may baba at taas. So yun na nga, sa taas sila pumwesto at nariyan na rin ang mga kaibigan ni Sword. Hello po sa inyo, pasensya na po, hindi ko po kayo kilala kaya hindi ko po masabi o mabanggit ang inyong mga pangalan.
Naka
Kasama rin pala dito ang tita ni Sword, ang lolo niya, at saka yung uh, pamangkin ko na si Justin na kasama rin sa video nakaraan. Ah.
Ah.
Feeling ko talaga masarap tong samgyupsalan na ito. Ano daw, nabubulol na ako, basta yun yun. <laughs> Dahil maraming tao, maraming nakain. Tapos tinanong ko si Maica na ito kung magkano ang per head.
Tapos
Ang mura lang pati, one hundred fifty peso lang. Ay, bongga.
Ga.
Tapos nakita ko nga oh, ang daming siniserve sa kanila. Sulit na sulit. So yun na nga, dahil na-serve na ang lahat bago kumain ay nag-pray muna sila dahil nga birthday celebration to ni Sword.
Eh.
At feeling ko talaga yung nag-lead ng prayer na ito, teacher ni Sword yan.
At
Pero through po sa video ko na ito ay gusto ko pong magpahatid ng aking pasasalamat sa friend at saka sa teacher ni Sword.
Na
Sinamahan po ninyo ang anak ko to celebrate his life. At sana po taasan niyo po ang grades niya, ha? Charot. <laughs> So eto na nga, kainan na. Naku, favorite na favorite talaga to ng anak ko. Basta kainan niya, tingnan niyo ba naman ang katawan niya, oh. Ito lang may kwento ako. Alam niyo ba na overdue ako nito nung pinanganak ko si Sword? Ang expected date ko talaga sa kanya ay uh, March siguro mga katapusan.
Ang
Tapos inabot na ako ng April na. Tapos ito na nga, hirap na hirap talaga ako sa pag-iri sa kanya.
nine.
Pero normal po ang aking delivery. At nung lumabas na nga siya, nung binigay siya sa akin ng doktor, ang sabi pa naman ng doktor sa akin, oh, Mother, bakit pinalaki mo sa tiyan mo ang baby?
Alam nyo ba, mukha na talaga siyang one month. Nung nilabas ko siya, eight point five pounds siya. Tapos, ah, ang kapal-kapal ng buhok niya, ang laki talaga niyang bata. Paano ba naman kasi nung pinagbubuntis ko siya, parang naglilihi talaga ako sa may kanin. Panay ang kain ko ng kanin.
Nin.
Tapos, ang gusto ko lang lagi no nakainin mga bilog-bilog, avocado, buko, hotdog, mga ganon. Kaya naman tingnan nyo siya ngayon, no, bilog na bilog talaga.
Kaya
Aside sa mata na minana niya sa akin na bilog. <laughs> At share ko lang din po sa inyo, no, Sword po ay palayaw niya, hindi talaga niya yung totoong pangalan. Ang pangalan niya talaga ay Sebastian Reed. Sword yan dahil ang birthday nga niya ay April nine, araw ng kagitingan. So ito na nga, balik na nga tayo sa kain nila.
So,
Hindi ko na tuloy nakita kung anong mga hamal-hamal ng anak ko. <laughs>
So yan na nga ang hamal ni Sword. Oh, masarap talaga ang kain niya. Pero ang gusto ko talagang makita na hamal nito kay Maica, pero hindi ko makita dahil siya ang <laughs> nagbibideo. <laughs> Pero dahil sa marami na rin akong video ni Maica na pinapakita na puro na lang siya kain, kaya this time ibigay muna natin to kay Sword, sa kapatid muna niya. At kung nagtatanong pala kayo bakit hindi ako nakauwi, yun nga, medyo may trabaho ako, busy ako, at sabi ko kay Maica, malaki naman na siya, kaya na niya nga asikasuhin ang kapatid niya.
At
At nagawa naman niya, very good ka talaga na. Pero alam ko, syempre, iba pa rin pag ando doon ako, di ba?
pero ah,
Alam niyo ba, last year umuwi ako sa birthday ni Sword at yun din ang first birthday niya na nandoon ako. Alam ko talaga at ramdam ko na sobrang tuwa niya dahil ando doon ako.
ko.
This year gusto ko man umuwi, pero naintindihan naman niya, mabait naman ang anak ko. So eto na nga, at bigla na lang hindi na sila kumain dahil I think tapos na silang kumain. <laughs> At mukhang sobrang busog na naman ang anak ko. Tingnan niyo ba naman, oh, wala nang natira. So hanggang dito na lang muna.
Ra.
Abangan niyo ang video ko sa susunod na birthday celebration na talaga ni Sword sa Oton. Hanggang dito na lang muna.
Hanggang
Much love and God bless. Bye!